Ayan. Sino babatiin mo, Dalton? Si? Bati na, bati na.
Lalita.
Lakasan mo ah.
Lola Lita.
Hmm, lakasan mo. Hi, Lola Lina. Ka muna ah.
Hello, Nina.
Hmm. O yan ha, naka-video ka ha. Ano, magtusok na ako?
Mm-hmm.
Mamaya pa. Ha? Oo, iyaw ko na. Bibidyo kita ulit mamaya pag nag-ihaw ka, no? Hmm. O, yun. Patay muna natin ulit, mamaya ulit. Na? Ayan.
Tanggalan yung balat.
Ayan, nag-ihaw-ihaw sila. Ayun na, yung aking ginawang ihawan.
Ting ting. Tanggalan yung balat.
Oh, dapat ganyan. Tingnan mo, oh. Mm.
Dami yung grrr.
Mm. Mm.
Yeah.
Dylan Dre naman, naglalaro ka lang eh.
Yep.
Kulang pa to sa init.
Parang dyan mo.
Di ka naman nag marshmallow di Dalton eh. Kinain mo lang eh.
Kaya nga.
Ayan, mga ihaw nila, oh.
Ano ano? Dami yung grrr.
Hmm.
Okay.
Ano yan?
Oh, try mo to yung sa akin. Tingnan mo, masarap. Wait, try mo muna yung sa akin.
Ano lakas?
Blow.
Wait lang, wait lang.
Wait lang, hindi kasi ganyan eh. Hindi ka naman marunong eh.
What? Wala yun.
Oh, dali, try mo yung sa akin. Ayan na, dali, nagme-melt na.
Dami yung grrr.
Ayan yung masarap.
Okay. Dylan Dre.
Oh, diba?
Saan mo na yung stick, Dylan? Sa puwet mo.
Sabi sa'yo eh.
Saan nga? Sa puwet ko nga.
Oh, ganun kasi yun.
Iyan ang mututing. Saan? Yung stick. Sa puwet ko nga. Ay, naku! Dad! Ate Dylan ka daw mag-green. Kaya nga!
Huwag ka ganyan, huwag ka ganyan, mahilo ka.
Pwede to? Marshmallow daw. Pwede to? Marshmallow daw.
Dalton.
Ito. Pwede to? Hindi.
Wait.
Bakit ba? Di ko
Wait lang.
Ito, gugulo mo ito.
pwede pwede rin.
Ayan, kanya-kanyang
Sunog na oh.
Hindi.
ihaw.
Tam...
Ito may racket.
Ayan.
Dapat ganyan no.
Ay, ay.
Malayo ang dagat, kaya dito na lang.
Sunog na.
Ay, sorry! Sige lang, mami.
Sa akin yun eh. Akin yan.
Ah.
Ikaw.
Huh?
Blow mo.
O, ayan o. O, ayan.
Pois, pois, punasan mo nga yung mukha niya, Ting. Langis.
<laughs> Yun naman yung isa. Ayun o. Oh.
Ba't mo naman tinusok ng ano?
<laughs> Nginuya na mainit. <laughs>
Giting ko, di, di giting ko kaya, kaya sila.
Pumalit na si Ann kay Ann, ah, kay ano, kay pangalan ito?
Bawal siya na ito eh.
Yan yung ginawa kong ihawan nila. Ayan. Ah.
Pwede bang lilista?
Siya nang pumalit sa Paris.
Mukha mo yan eh.
Rumarampa na sa Paris.
Ako. <laughs> Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Kaya mo ba?
Lapit ah! Lapit ah! Tutusok ko.
Ikot mo kasi.
Hotdog din?
Naglalaro naman si Dylan.
Kita nyo na. Kahit wala sa dagat, pwedeng gawin sa bahay. Ayan o, ayan.
Si Liam, sila kami dagat.
Ito si Liam. Ayan, mga barkada ni Dallo at saka Dylan. Ayan.
Yan, may marshmallow sa loob.
Dalon.
Ayan ang gawain dito pag sila linggo. Ayan. Ay malayo ang dagat. Kaya sabik sa dagat mga to.
Ano na yung baby mo? Ah, ah, ah.
Kailangan bantayan nyo lang sila ha, kasi may matusok yan.
Aray. Ah.
Saan?
Ikaw nga.
Ako
Dito kasi to.
C D P
Ah!
Silva
Dahil, Dalton. Akin na.
My baby's scared.
Pwede na yan.
Mahulog yan. Pinagagawa mo.
<laughs> Nanood ko to eh.
Yan. Sarap i-ano yung mga nabibili sa Landers.
Yan.
Mhm. Aray ko!
Uy!
Mm-hmm.
Sorry, sorry, sorry.
Careful ah.
I-ano mo yung foam niya o itulak, itaas mo yung foam sa likod tapos siyang itulak.
Tikot mo lang yan. Ganyan.
Wait lang.
Tsaka ha, marshmallow. Kuha kang marshmallow.
Oh, ayan.
Ganyan kasi oh. Ganyan.
May ano na.
Ganun mo! Hawakan, hawakan mo sa dulo. Tapos ganunin mo.
Oo.
Okay lang yan.
O, pwede na rin yan.
Hawakan mo din kasi sa dulo.
Ang init!
Oh. Oh.
Hipan mo.
Dito mo hawakan. Hawak mo ganun.
Ah!
Hindi mainit. Oh, tas kagat.
Ay!
Hmm. Huwag kayo magbibiro ng ganyan.
Oy.
Huwag kayo magbibiro.
Hindi, ayun. Yung doon, ayun, doon.
Uy.
Ah!
Ah. Yung oil yan, kaya mausok.
Mm.
Yung oil ng hotdog.
Kapag inuuna niya, abot yung taba.
Ito, sarap nito. Mag-ihaw-ihaw. Ito, ito. Sarap ihaw. Ayan o, ang tatak. Ayan. Dalawa, dalawang klase.
Oh. Sarap oh.
Puriso. Ayan, bibili ko.
Perfect.
Masarap ihaw. Ayan, ayan.
Ako na.
Ayan.
Akin na yan.
Ayan, ayan.
Perfect, oh.
Ah!
Sit down ka nga kasi dito.
Bakit ganito?
Ayan. Ciao, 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 ciao. Ayan, ciao, ciao. Kahit walang dagat dito, makapag-picnic pa rin tayo. Ayan. Yummy, yummy. Ayan. Kain tayo.
Talbos ng sayote. Tuna.
Shout out yung mga tropang ipon dyan sa Sulvec. Mm. Oh. Like, inihaw na um, yellowfin. Mm. Mm. Ito sa asawa ko. Ha? Ito mo. Ito. Um, kain. Mm.
Okay.
Hmm, ito boss ti ka na eh. Pagsistambay boss, ito daw yang kon. Damo jay lamisang ko jay boss. Hmm, damon basi nga sitaw na purosan boss. Jay bin ijay. Uh, inornos ko ating boss, pinalinis ko. Ito pagsistambay. Hmm, ito ba bunubon nga karabasa boss. Maya man diti kan boss ni Radistan. Bari nung nga mabagyon. Ang damon sili ti jay boss ni. Hmm. Sa tikata boss ni. Radis, nagtubo manan. Barang no saan mo pero din boss. Ngati ito boss ni nga makitan, nalibagan. Suktak dan no damdama boss.
Hmm, is na yung kabos oh. Ispa mo boss, malinis na dito sa miyanan. Diyan boss, matubig pa. Hindi ko pa malinisan yan dahil matubig pa. Hmm, yan ang ispa mo boss oh. Malinis na. Pwede nang bumaba boss. Yan, malinis na. Ito, madamo na to boss. Lilinisan ko mamaya. Magmuwer ako boss. May kunti pang oil. Yan, linisin ko yan boss mamaya. Yan ang mga pipino natin boss. Maraming bunga boss. Anong bigyan natin? Boss, maraming bunga yon. Binigyan ko na si Mang Delia noon hapon. Sino ba mabigyan boss? O yan mga pipino boss, maraming bunga ngayon boss. Sinong pwedeng bigyan boss? Yung sa baba boss, oh, ang dami boss. Pero yung mga kabos hindi pa bumubunga. <laughs> Yung palang parang bayag. O, ayos na naman yung mga malunggay natin boss. Oh, fresh na fresh. Oh, sitaw boss. Oh, ayos na yung mga okra natin boss oh. Okra dito sa malapit sa bagatan. Oh, yan ang mga saging. Kalamansi boss oh. Yan ang mga tanim natin okra. Yan mga pasaging. Hmm, pangalawang kalamansi boss. Yan pangatlo. Oh, yan karimbuaya boss. Yan ang Madre Aga boss oh. Malapit sa kao, malaki na. Yung Madre Agua. Isa. Dalawa, boss. Tatlo boss oh. Yan boss, tatlo. Doon apat. At saka may kalabasang kasama. Lahat tumubo lahat ng mga madre boss. Madre Agua.
Yan. Guyabano. Hmm, tanim natin okra sa gitna, boss, oh. Ang dami to. Pag namunga to, boss, madami. Doon lang bumubunga unti-unti doon sa una. Boss. Yan, sampalok natin, boss. Oh, namunga yung sampalok natin, boss. Hmm, nilagyan ko ng lupa, boss, oh, sa baba. Yan. May lupa dyan sa baba, boss, oh. Tinabunan ko. Yan. Kabatiti. May kalabasa doon. Kalabasa. Kabatiti. May bunga na, boss. Yung kabatiti, oh. Yan. Yan na, boss, oh. Yung kabatiti mo. Oh. Kabatiti. Palok. Di nga to, tita, tunti. Di nga to.